Exodo, Kabanatang labimpito. At ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel ay naglakbay mula sa ilang ng Sin, sa kanilang paglalakbay ayon sa utos ng Panginoon, at humantong sa Rephidim, at walang tubig na mainom ang bayan. Kaya't ang bayan ay nakipagtalo kay Moises, at nagsabi, "Bigyan mo kami ng tubig na aming mainom." At sinabi ni Moises sa kanila, "Bakit kayo nakipagtalo sa akin? Bakit ninyo tinutukso ang Panginoon?" At ang bayan ay nauhaw, at inupasala ng bayan si Moises at sinabi, "Bakit mo kami isinampa rito mula sa Ehipto upang patayin mo kami sa uhaw, at ang aming mga anak, at ang aming kawan?" At si Moises ay dumaing sa Panginoon na nagsasabi, "Anong aking gagawin sa bayang ito? Kulang na lamang batuhin nila ako." At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Dumaan ka sa harap ng bayan, at ipagsama mo ang mga matanda sa Israel. At ang iyong tungkod na iyong ipinalo sa ilog, ay tangnan mo sa iyong kamay, at yumaan ka. Narito, ako'y tatayo sa harap mo roon sa ibabaw ng bato sa Horeb, at iyong papaluin ang bato, at lalabasan ng tubig upang ang bayan ay makainom." At gayon ginawa ni Moises sa paningin ng mga matanda sa Israel. At tinawag nila ang pangalan ng dakong yaon na Masa at Meriba, dahil sa pakikipagtalo ng mga anak ni Israel, at dahil sa kanilang tinukso ang Panginoon, na kanilang sinasabi, "Ang Panginoon ba'y nasa gitna natin o wala?" Na magkagayoy dumating si Amalek at nakipaglaban sa Israel sa Rephidim. At sinabi ni Moises kay Josue, "Ipili mo tayo ng mga lalaki, at ikaw ay lumabas. Lumaban ka kay Amalek. Bukas itatayo ako sa taluktok ng burol na aking tangan ang tungkod ng Diyos sa aking kamay." Gayong ginawa ni Josue, gaya ng sinabi ni Moises sa kanya, at lumaban kay Amalek. At si Moises, si Aaron at si Hur ay sumampa sa taluktok ng burol. At nangyari, pagka itinataas ni Moises ang kanyang kamay, ay nananaig ang Israel.
At pagka kaniyang ibinababa ang kaniyang kamay, ay nananaig si Amalek. Datapwat ang mga kamay ni Moises ay nangalay, at sila ay kumuha ng isang bato, at inilagay sa ibaba, at kaniyang inupuan, at inalalayan ni Aaron at ni Hur ang kaniyang mga kamay. Ang isa'y sa isang dako at ang isa'y sa kabilang dako. At ang kanilang mga kamay ay nalagi sa itaas hanggang sa paglubog ng araw. At nilito ni Josue si Amalek at ang kanyang bayan sa pamagitan ng talim ng tabak. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Isulat mo ito na pinakaalaala sa isang aklat at ipagbigay alam mo kay Josue na aking ipalilimot ang pag-alaala kay Amalek sa silong ng langit." At nagtayo si Moises ng isang dambana at pinanganlang Jehovah Nisi. At kaniyang sinabi, "Isinumpa ng Panginoon, ang Panginoon ay makipagdigma kay Amalek sa buong panahon ng lahi nito."